Juan Gomez de Liaño, pasok na sa P B A Season fifty Rookie Draft. Handa nang bumalik sa Pilipinas si Juan Gomez de Liaño matapos ang kanyang paglalaro sa ibang bansa. Kumpirmado nitong Martes na nagsumite na ng aplikasyon ang twenty-five anyos na guard para sa P B A Season fifty Rookie Draft na gaganapin sa September seven. Dahil dito, inaasahan na magiging isa siya sa mga pangunahing kandidato para sa number one overall pick. Matapos maglaro sa Japan sa Earth Friends Tokyo Z, Lithuania B C Wolves, at sa Korean Basketball League na Seoul S K Knights, muling tututok si Gomez de Liaño sa P B A kung saan may posibilidad din siyang magsama sa liga kasama ang kanyang kuya na si Javi Gomez de Liaño. Kamakailan lamang, ipinagpalit ng Terrafirma ang karapatan kay Javi sa Magnolia kapalit nina Jerrick Ahanmisi at isang second round draft pick. Bago sumabak sa international stage, unang nakilala si Juan bilang isa sa mga pangunahing haligi ng University of the Philippines Fighting Maroons. Malaking papel ang ginampanan niya sa makasaysayang pagpasok ng U P sa U A A P Season eighty-one Finals noong twenty eighteen, ang unang finals appearance ng State U mula pa noong nineteen eighty-six. Kinilala rin siya bilang bahagi ng Mythical Five noong taong iyon. Noong twenty twenty-two naman, tinanghal siyang M V P ng P B A D-League Aspirants Cup habang naglalaro para sa Marinerong Pilipino. Sa kanyang husay, karanasan sa ibang bansa, at matibay na track record bilang manlalaro, itinuturing si Gomez de Liaño bilang isa sa mga pinakaabangang baguhan na papasok sa liga ngayong golden season ng P B A.